Ay, kawayan na sok.
Isa sa magandang experience natin ngayon.
Pagpatuloy natin ang ating naudlot na nakaraan.
Ah, yung naimbitahan tayo mag-distribute ng module.
Abangan, abangan.
So, ha?
Let's go.
Hindi tayo naka-swimming.
Ta?
So, dito muna tayo.
Let's go.
Magandang experience din.
Ta?
So, tara, let's go.
Let's go, guys.
Ito kasi yung daan dito, oh.
Ta?
Ah, may mga ganitong eksena, ganyan. Yan pa, oh. Ha? May mga batong naka, ano pa, sa daan. Guard. Ha? Guard. Ha? Tapos meron pa doon. So, punta natin. So, i-drop muna natin si ma'am dyan sa unahan para mag-retrieve ng mga modules. Dadaan tayo dito, kukros na, i-cross natin ito.
Ta?
Ito.
Una? Ay, kalapok. Ya.
Ano? Ha?
Agay.
Hindi pa nga tayo nakalusong sa tubig. Wala na, nasira ng motor natin, no? Kawawa tayo.
Failure na bay?
Taas man kayo?
Tol. Habog oh, habog.
Okay.
Ah, pwede na. Pangat.
Nag-record? Nag-record wala?
Record.
Wow! Sana all! Kaya kaya. Basta ang ano. Let's go! Off na. Tara. Ha? Okay kayo! Basta hapit kayo! Amo ko diha sa bag. Bago bubo. Video raw ah. So ito mga tol, yung resulta ng bagyo. Di pa na clear yung ano, yung municipality natin. Wala pang clearing na nangyari. So ito muna yung dadaanan natin. <clears throat> Patungo doon sa isang barangay kung saan tayo mag-distribute ng module. So ito mga tol, kailangan natin magtulak. My goodness. Ito na. Ito na ang simula. <laughs> Yan ah. Karga.
Kulang gamay, kulang. Kaya.
Okay, oh, surbaya. Tama, ganda niya. Ha? Tao.
Pangit. Break.
Balik.
Tao, dali lang.
Sa mulamas ay nauban ta. <laughs> Oh, ang naong laban na no. Hindi ah.
Mura gyud yung dala na.
Yan, madumi na, madumi.
Marumi na. Dia po biyan. Dia. Saka dia niyo.
Kilid agi ba no?
Ini.
Kilid agi ba? Hindi maagi naman dire sir no. Pero pan lang kaya. Pangpang. Okay, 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 okay. Na.
Okay.
<laughs>
Okay, naugan, naugan.
Di ata mo sob. Isa na lang. <laughs>
Sana lang.
Di ata mo sob, isa na lang.
Sino mo dagdag tayo dyan? <laughs> Bay!
Ah. Rider by rider.
Uy!
Oh! Ay! Ah! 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 Tulo na bay.
Ay, tuklod bay! Ay, ay! Grabe.
Agay! Nag-video naman noon ng tawanan noon. <laughs>
Sabi mo.
Sir.
Ha?
Up.
Bay, tagak ba yun? Bay, tagak bay!
Agay, ang
Uy!
Di man maklaro.
maklaro ang kwan.
Oh, nalubong ako.
Hirap, hirap. Kira bay, kira bay.
So, ayun, dyan tayo dumaan.
Okay, kayo.
Huh, okay. Ito yung experience natin, ayun oh. So, kaya pala di sila nakasapatos gawa ng putik na yan. So, tuloy natin. Ayan, ayan, my goodness.
Agay!
May sasayad, walang sasayad. Huwag kang sumayad.
Up, up.
Uy,
Up. Oops.
mahirap ang ano mga tol. Yung sprocket natin ay medyo malaki. Uh, front sprocket natin.
Agay! Another match.
Dapat ay ano natin, ipalitan natin ng konti. Tapos malaki yung sa likod.
Yeah, lakaw ra ko diri ah. Magano ko, lakaw ko diri. Wait a minute.
Kira din.
Agay!
Parang gahin na diyan. Umok.
Hindi, humok kasi na ya.
Kira? Kana diyan, dapit.
Gay gay ra, ah, humok ya.
Ha?
Humok oh. Di lang kayo. Ta, agay. Agay, patab. Oh, sama na bay? Kira kira bay? Kira bay?
Ayan, ayan na.
Don't say you love. Kira kira?
Okay kayo.
Okay, okay, okay. <laughs> Okay.
Ouch! Check alert, check alert. Okay ra, okay ra, di ra kay lapok.
Eh, sa tunga lagi mo moist no?
Ah, ito nga.
Ta.
Ako sa kilid dira ano.
Yan sa katingog ya. Natural ra, natural.
Yan na.
Ta? Yan, nanapuds.
Nakalimutan ko mga tol kung pang ilan na to.
Easy, katulo. Ay, kaupat. Easy.
Easy daw.
<laughs>
Easy ba kaya okay. Oh.
Easy.
Okay lang yan. Ayun pa sa unahan, no?
Steady.
Ay, nako.
Hirap.
Bagyo.
<laughs> Okay pa sa mga yan.
Actually guys, kapag may mga ganito, medyo interesante naman.
Enjoy.
Ma-enjoy ka ng konti. Baga, napafocus yung attention natin dito, hindi dun sa kung saan saan yung kung saan saan napunta yung mga utak natin. Baka may namimiss tayo o ano. Dito wala, focus natin nasa daan talaga kasi hindi mo alam, baka babangga ka na lang sa bundok na nasa gitna ng daan o kaya sa punong kahoy na ganito. Yan. Ah.
Na, bye-bye na, bye-bye.
May natumba mga tol, no? Na slide, so tulungan natin.
X R mga guys. Ay lang si Ma'am Ay, lang kan man eh.
So, gan. Ay, sila man din yung ma'am.
Ang ribuyas. Ay, ribuyas. Lah, straight it.
Slide.
Ini mao ning silang kuan pod mamirto.
Kalimot ko. Dapat kay dre.
Oo, oh, nagkano kaning.
Danlog oh, danlog basta nay nay kuan lumot.
Lumot. Oh, dalo kayo di mo kuan.
Oh, slide mo.
Maski nang tawa ani makuan ni.
Kira?
Relax sa dito daplin.
Lingkod to, lingkod to, dito.
Dirito silang kuan katong mamerto pod na balingtong.
Dulas mga tol, ha. Lumot.
Lumot. Basta nga niyo.
Kara ma'am.
Na kuan na yang kuan flat.
Ang bigid kayo.
Kun? Dara.
Tira.
Kalimot ko. Dalo kay ni dre, ligid sila ang mamir.
Sliding.
Ah, kano may mga kanal
Na slide dre.
Power slide slide ni bay.
agi-agi oh, dagan agi oh tapos.
Dito kami sa power slide area mga tol.
Dapat
Wala pud na una kong kuan kay moist kayo. Kamera.
butangan nato og kuan kanang
Double ang kwan bay.
slow down prone accident area.
Naa pa dito sa unahan lisod ano?
Asa to?
Accident prone area.
Oh, accident prone area.
Ang last na.
Hadapit.
Sa ang angatan na ba niya?
Libre
Kalipria.
Ay, say, dili dili ito sayon dato pa na oh, pa,
Dili ata.
Panaog.
pag angat lisod ta. Pero pa pauli dali ra.
Landslide.
You know, ito yung rason kung bakit masyadong madulas.
Gamay na yung medyo pangatag bay.
Asa mag-retrieve ra mi.
Ah, wala na pangat.
Pila ka, kuha na ba? Pila ka semana na ba ang bagyo, sir?
Tulo.
Marugtulog semana man siguro, no?
Mag ikatulo ron na may ruli.
Tulo na guro to.
Ang kauswagan sir nag-adto.
Tuni pa.
Ano eh, kaning masave ra pod dani kay na, naman tayo naman na experience diri oh.
Langit.
Ayo eh, kuan, ayo. Oh no. Tumunog yung brake natin. Up, power slide.
Ay, ay, ay. Ta? Agay!
Yan na. Power slide kagad. Power slide! So, ito na. Ito na yun.
Next episode na po.
Ito na ba yun?
Ah, agay. Oops. Up.
Ito.
Ah, sabi ko.
Tabangin, sir.
You need help, you need help, you need help.
Bites! Hala!
Parang madumi. Bye.
Pa ng daanan.
Diri bagyo? Diri pa ka diri oh.
Up. Okay, ayun. Dapat.
Okay.
Kaya nang dapat dito.
Kay kay kita kahon na ta.
Ah!
Ito na tayo silan. Kay makamas pa ni Apilang kay.
Taklad, taklad.
Alright. Save by the bell. Ay, sa mga sangit.
<sighs> Nakapana mga tol. <laughs>
Yeah. Ah, saba. Ay.
Kalahati ng bundok ang <sighs> nakatabon sa. <sighs>
Okay. Survive.
Okay, so yan na lang ang kulang. Buti na lang medyo matigas na yung lupa. So tara. Ito mga tol ay isang oh, napakagandang experience. So aside sa pag-distribute natin ng module mamaya, ito yung
Mukuyog.
Time dito madaanan
isa sa pinakamagandang experience na yung buwis buhay na paghahatid ng module doon sa para sa mga estudyante natin.
daanan. Pero grabe yung daan.
Nagdi mo kuyog, kuyog yun.
Kasi kung titingnan natin, no, yung mga estudyante natin hindi makapunta ng school gawa ng,
Magpambot ay sunod bay.
Lapok talaga.
alam nyo na, yung issue ng bansa natin at saka may bagyo pa. Ito yung resulta kaya hindi sila maka, makadaan. So tayo na mismo ang magre-reach out sa mga estudyante natin, magbibigay ng module.
Landslide. Pero okay lang. Madaanan naman.
So naimbitahan lang tayo dito.
Silang guys.
So pagpatuloy natin. Tara, let's go!
Pagpatuloy natin ang ating nakaraan. Go guys.
Ta?
Survive. One man down. Na rider na rider. So, ah, tandadadang. Palupad bay. Palupad bay kana.
Ay, nahulog. Ayaw. Atras, atras.
Ay!
Atras.
Agay!
Ayay!
Ah! Ag
Ito ba?
Two man down.
Napa?
Ipagpatuloy ang nakaraan.
Oh my.
Ano magi?
Hindi pala tayo dadaan. Nawala yung daan dito. Saka, <laughs> ah, na.
Nawala na yung daan. So ngayon, dito na tayo dadaan sa...
Sige. Sunod wak, sunod wak.
Diri ako kikilid. Ya, wait lang ya. <laughs> Huwag mo kong iwan.
Oh, di ba? Ay, ay!
Dapat si sir, dito sa Naugi, sa Naugi.
Umalis ka dyan, bye! Kasi... Kalabaw, bye! Ah, mayroon nang palagi na mga pako.
<laughs> Ta?
Okay din, bye. Okay, okay.
Huh, kapay. Hugaw pa, kapoy pa.
Dili na, bye. Isa sa isa. Ay, na, na, na.
<laughs> Agka.
Pakilid na kayo, dre.
Hulog na, hulog ba? Mabangin nga kalawakan.
Ha?
Dito sa kuan, bok. Tang atang dito gamay bok.
Hmm?
Tang atang dito.
Ala na ako nag-i-up.
Eh, kuan sa ipos. Ta?
Ta?
Amang ka?
Sakay ko?
Okay?
Aw. Sakay ta, sakay.
Napaka-slope nito mga tol, oh. Kitang-kita yung dagat. Pero ang advantage nito ay madali tayo maka makatabok sa dalan. Hindi makatabok. <laughs> Maka-cross sa daan, maka makalabang.
Kalabang.
<laughs>
<laughs>
My goodness. So, ang ginagawa ng mga residente dito, nilalagyan nila nung ng ganyan para hindi totally masira yung daan.
Aga.
Na gano'n na lang sila, civic tawag natin dito. Nyog.
Kira bay? Ta? Agay, eh, bilang ka dira. Okay, banti.
Pero video kasi siguro ko yun, wala na.
<laughs> Ha? Ah, okay na. Limpyo na. Okay.
Kung sa mga diri ba kay back ride, walay tigtuklok.
Ah, lisod.
Ah, wasing man dai ni usa.
To. Limpyo nagbalay na.
Dito na kami mga tol.
Gamay ra ba?
Pamilya nga to.
So, kailangan nating magsuot ng mask.
Murag isa ra ka pamilyahan ni dire, puyo.
Parang kakaiba tong mask ko. Parang gawa sa bra. Knife mo.
Bra, pante yan.
Panty. <laughs> Ha.
Di yan bra, pante yan.
Ay,
Oo,
Ni kaya itong video
aray.
daghan.
bay.
Muntik na.
Daghan bay.
Magdi-distribute.
Hello guys, oh, kanya.
Magre-retrieve lang kami ng ano.
Oh.
Actually, yung modules daw were already distributed last week.
Wala na ako na video bay. Zero seconds pag una ko natuplok balik na pag butang na ako, ah, wala.
Pero ngayon, bumalik daw sila.
Nindot na kayo kay lapok man kayo ni.
And we were invited para mag-retrieve lang ng ano, ng, ng module.
Intro na na.
Ini.
Kasi dalawang module yung binigay nila nung nakaraan.
Sa pag intro nga wala gani. Oh, mura ra picture.
Gawa ng bagyo.
Gani kay mo video siya gamay.
At ngayon ay magre-retrieve lang tayo ng one week na module. At yung module para next week ay na-distribute na.
Mag dos mil ito ron bay.
So
Dos mil na to.
Katong video.
yun naman yung babalikan natin na next week.
Do kay ito. Kato kay bakray jud mo to.
Abangan man to nila.
Dato ka sugod no.
Ha!
Oh.
So medyo challenging mga tol dahil
Malapok ba?
Abangan to nila ang ikaduhang semana ato kung maura ba gyapon.
sa daan, dahil sa mga landslide.
Kay ilang tong i-like, pag like nimo ato, pag open, pag upload na pag automatic ang kuan.
Ito nga pala yung kasama natin sa, ano yung page natin bro?
Jams dot vlog.
Jams Vlog, jams dot vlog.
Jams dot vlog.
So wag niyo din kalimutan panoorin yung jams dot vlog.
Yun.
Nandun lahat yung experiences ng ano ng mga teachers,
Kain na, kain na.
especially sa pag-distribute ng ano ng modules. So panoorin natin, maganda 'yon.
Daddy. Kaya na papulian namin doon sa penda. Madak siya kay papulian namin din eh.
And
Padayon na sa siya.
makikita natin yung effort ng mga teachers natin para mag-distribute lamang ng modules doon sa iba't ibang ano barangay.
Hmm. Eh, makuli din daddy mo.
Kahit anong daan pa ay tatahakin daw nila para maabot yung mga learners nila at mabigyan ng modules.
Wala mo dyan dira.
So, yun mga tol. So, abangan natin.